Nag-iimbestiga. At may nakita akong ebidensya. Peter, kama mo ba to?
Yes, ma'am. Bakit po?
Bakit may dugo ang sapatos mo? Ikaw ba ang pumatay kay Beverly?
Ah, ma'am, hindi po ako yan, ma'am.
Eh bakit may dugo to?
Peter, huwag mo sabihin ikaw yung killer.
Hindi nga ako. Hindi naman yan dugo ng tao eh. Dugo ng baboy yan. Kahit ipadala niyo pa po yan kay Sergeant para i-check.
Dugo ng baboy?
Opo, ma'am. Yan po yung sa ulo ng baboy. Yan po yung pinantakot kay Ma'am Beverly.
Eh, eh wala namang dugo yung nilibing mo eh.
Nung binili ko, pre, meron. Hindi lang naman ulo ng baboy yung pinabili ni Ma'am Bev eh.
Pinabili ni Beverly? Peter, umamin ka na. Nadulas ka na eh.
Opo, ma'am. Si Ma'am Beverly po ang may pakana. Siya rin po yung nagpalabas na ikaw yung gumawa. Para makuha yung simpatya kay Sir Galvan. Ma'am George, sorry po.
Sorry? Pagkatapos mong makipagkontsaba kay Beverly para palabasin ako masama, sorry? Pakasama mo, Peter?
Ma'am George, sorry po, hindi ko naman po alam eh. Napilit lang po ako, ma'am.
Baka binayaran.
Peter, matagal na ba kayo magkakilala ni Beverly?
Okay ka na ba, Beverly?
More than okay.
Tinawagan kita sa probinsya nyo para sabihin na si Sir Basil ay patay na. Wala ka dito kung hindi dahil sa akin.
Peter, tinatanong kita.
Ma'am, nung kailan ko lang po nakilala si Ma'am Beverly eh.
Ma'am, sorry po talaga, ma'am.
Sige na. Wala namang magagawa ang galit ko sa'yo. It's not worth it. Besides, you're my cousin-in-law now.
Cousin-in-law?
Hindi mo ba alam? Peter is a Palacios. Ayan tuloy, hindi ka updated. Masyado ka kasing busy sa kakahanap ng mapagbibintangan mo, mali ka naman.